Ito ang sinabi unang-una na hindi ata napansin ng mga kababayan natin na sinabi ni Sarah Discaya. Mga kababayan, ano nga ba yung sinabi ni Sarah Discaya para malinawan ng taong bayan? Mga kababayan ko, ito ang unang video na mapapanood nyo dahil kay Sarah Discaya mismo nang galing at sa bibig niya, mga kababayan ko. Itong nang itong mga sangkot dito, panoorin nyo mabuti mga kababayan.
Pakibilisan nyo lang para makatipid tayo ng panahon.
Nung, nung, ngunit nung nagsimula ang makilala ang Saint Gerard Construction, dumating naman ang panibagong pagsubok. Unti-unti na, na nagsilapitan ang mga district engineers
Narinig nyo? District Engineers.
at mga regional directors ng D P W H
Ayan. Marahil hindi nyo napakinggan yan.
at mga chief, chiefs of staff na mga mambabatas na nag-aalok ng mga proyektong sinasabi nilang pondo ng mambabatas.
Ayan na. Hindi nyo, hindi, hindi kayo nag-focus kay Sarah Discaya eh. To be honest. From the beginning, that's the keyword, mga kababayan ko. Hindi binanggit yung iba pa. Diyan nagkakaroon ng corruption. Ano trabaho ng mga corruption na to? Lalapit yung project na to. Halimbawa, sabi ko sa inyo, di ba? Binanggit ko yan. Yo, yung uh, magbibidding. Papanalunin sa bidding si Discaya. Tapos, para makuha nila yung project. Pag nakuha nila yung project, mga kababayan ko, yan ang sasabi ko, pag nakuha nila yung project, si Discaya ngayon ang ipapront nila. And that is what happened to Saint Gerald Construction. Mga kababayan. Yun ang nangyari. Nakuha nila yung bidding, nakuha nila yung project, nakuha nila kasi nilalapit na. So, sa makatuwid, ang bidding, hindi na po, ano, hindi na po, ang bidding dito is parang ang dating nito mga kababayan ko is, ano bang tawag doon? Ah, uh, ah, uh, ano lang, parang, ano, parang, uh, parang formality na lang. Pero para sa akin, dog show na lang mga kababayan ko. Dog show na lang yung ano. Pero Saint Gerald na talaga ang nakakuha. Sa bibig na ni Sarah Discaya na, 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 na narinig yun, ha? Sabi niya dito.
Noong una, sinubukan naming labanan ang mga ito sa pamamagitan ng pagre-report sa D P W, D P W H at pagpapadyaryo ng mga tiwaling kawani ng gobyerno.
Oh? Ano daw? Sinubukan daw nila ipadyaryo at isumbong sa D P W H. That's not true. No? Uh, alam niyo yung corruption dyan. This is, ano, dugtong na lang to eh. Huwag na natin paikutin ng tao dito, Sarah Discaya. Ano sunod?
Subalit hindi sila natitinag sa mga ito. Sabi nila, dapat tanggapin namin ang realidad na dapat kaming magbayad sa mga mambabatas kung gusto po namin magpatuloy na magkaroon ng project sa gobyerno.
Ayan yung sinasabi ko.
Wala nang dumadaan sa bidding talaga, mga kababayan ko. Wala nang dumadaan sa bidding. Sabi ko, to, itong si congressman, may middleman, lalapit sa construction firm na ito, kailangan may percentage siya para pagdating, pagpasok ng budget sa D P W H, sasalubungin ng Saint Gerald without pa, kunwari na lang yung bidding na sumasali, mga kababayan ko. Pero Saint Gerald na talaga yung nakanando doon. That's the reality, mga kababayan ko. Ako naniniwala ko sinasabi niya dito because ito yung nangyayari talaga, mga kababayan, na talamakang korupsyon. Mas ano to, mas malala pa po sa Janet Napoles case to, mga kababayan ko. Kung yun, kung yun dati mga senador na, what we call this, yung mga dati mga senador, nag-aano pa, nag, tawag ito, uh, gumagamit pa ng uh, N G O, ito mga kababayan ko, D P W H. Actually, actually mga kababayan ko, matagal na pong kalakaran ito. Mga kababayan, matagal na pong kalakaran ito, kaya po nag-aagawan sa pwesto ang mga politikong tumatakbo. Oh, di ba sabi nito, babaguhin natin ang ating distrito. Puta ragis na yan. Magbabago pala ang buhay niya sa distrito. Yung mga pangako namin, di ba? Last election, ang kakapal ng mga pagmumukha niya na humarap sa inyo, no? Humarap sa taong bayan. Nagsalita na siya ay tuwid na tao. Pero tingnan niyo nangyari. <laughs> May namatay pa sa North Caloocan. Oh. Ngayon, mga kababayan ko, yan ang nangyari sa atin eh. Di ba? Oh. Oh, ano ngayon? Ano ngayon? Sino ngayon? Kaya, kaya, kaya kayo mga politiko, kayo mga kongresista, na hindi naman lahat ng kongresista ganyan eh. May mga matitino pa rin naman. Yung mga tiwali dyan sa kongreso, ay ang kakapal ng mga pagmumukha nyo. Di ba? Alam mo, dapat nga pasalamatan natin Discaya ngayon eh. Kasi sila ay naglakas ng loob eh. Kung di pa sila maiipit dito, di magsasalita itong mga to. At tiyempo na rin na nagsalita sila para malaman ng tao. Di ba? Yung mga politiko dyan, kaya nag-aagawan sa pwesto yan, yung iba para sa matitino at pam- ma- maayos na pamumuhay. Pero yung mga, mga nakaupo dyan, yung mga umuupo ngayon, iba na po mga kababayan ko, hindi na katulad nung dati. Yung pagpa-public servant ang inuuna, hindi pagpapayaman at pagpapataba ng mga bulsa para pagpalaki ng mga bahay, pagbili ng mga magagarang sasakyan. Yan na ho ang nature ng pagiging politiko ngayon. Yan ho ang kalakaran ng pandurugas at pagnanakaw sa pondo at pera ng taong bayan. Kasi bakit mga kababayan ko, maluwag sa Pilipinas ang magnakaw.
Di ba? Sa Pilipinas, walang bitay, walang ano. Walang bitay. Gawin mo sa Saudi yan, gawin mo sa Middle East yan, gawin mo sa China yan, pugot ulo ka kagad. Pero sa Pilipinas, kapag nagnakaw ka, baliwala lang, hindi ka makukulong. Hindi ka rin mapapa-impeach. Di ba, mga kababayan? Oh, hindi nyo napansin yung sinabi ni Discaya na ganyan. Hindi rin naipaliwanag sa inyo. Ano pa?
Kung hindi, binabala, binabala nila na mata- matatanggal na sa listahan ang kumpanya namin at hindi na makakakuha ng kahit anong proyekto.
Dagdag na lang ni Discaya to eh.
Hindi namin ginusto kailanman na mapasa, mapasama, mapasama sa ganitong sistema, pero kailangan namin magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado namin.
Ganyan talaga mangyayari sa inyo. Kailangan, ano to eh, minomonopoly kayo ng mga kongresista, mga, oh, kongresista tuloy, mga ano, mga politiko na lumalapit sa inyo. And that's the reality, you know, sasamahan kayo ng ganyan, gagamay kayo ng ganyan, ganyan ang gagawin sa inyo niyan. That's true.
Dahil sa aming paglaban sa mga tiwaling bidding, maraming beses na, nami, naming naranasan na ma-disqualify ng Bids and Awards Committee ng D P W H na hawak ng mga mambabatas ng, na nagpondo sa proyekto.
Ayun.
Dahil naiipit na ang aming negosyo, lumulubog na kami sa lumalaking utang ng kumpanya at peligro sa buhay ng aming pamilya. Napilitan kaming makisama sa kalakaran kahit labag sa aming kalooban.
I think hindi labag sa kalooban niyo yan eh. Kasi, ano eh, kinuha niyo eh. Kasi kung from the beginning, kung tuwid talaga kayo na tao, hindi niyo papatulan yung mga, ano ah, sorry ah, Sarah Discaya, ate ah, ate Sara. Oh, sorry ah, pasensya ka na. Pero kung tuwid kayo yung tao, kung uh, malabanal yung pangalan ng uh, ano ninyo, ng, uh, ng kumpanya ninyo, kasi Saint Gerald eh, di ba? Kung talagang ano, pangalan nga ng anak mo, <laughs> Gerald eh. Kung talagang pang, kung talagang banal na banal yan, hindi mo kukunin yung ganong estilo. Hindi ko alam paano nyo naaatim na ipakain ninyo sa mga anak ninyo, pamilya ng empleyado ninyo, yung galing sa galing sa maling uh, pera na nanggaling sa pondo at taong bayan. Diba? Alam niyo na nga na alam niyo na nga na may corruption na nagaganap diyan, ganyan pa rin. Mga kababayan ko, di ba? Oh, sabi dito, correct ka Koy, kung straight sila, di nila isa di, di nila asamin 'yon, di ba? Because of source of money, source of pera, magigipit kayo, dahilan mo mababaon ka sa utang, edi maghanap ka ng ibang pro, ibang, ibang proyekto. Napakarami naman diyan. Bakit naman yung ibang ibang engineer na may construction firm, mga kababayan ko, nabubuhay sila sa private sector. Diba, mga kababayan ko, yung iba nagtatayo pa ng high-rise building, mga kababayan. Oh, ba't ito, ba't kayo kinapitan nyo yan kasi gusto nyo rin.
'Di ba? Tuloy. Oh. Yan ang sinasabi ni Discaya. Yan yung narrative niya, mga kababayan ko. No? Para ho sa akin, suma- sumawsaw ho kayo dyan, may pagkakamali ho kayo. Yun ho ang gusto ko sabihin sa inyo, Sarah Discaya. Kung kayo, ilulusot nyo yung sarili nyo dyan, wala namang problema, nandiyan kayo sa Senado, mga kababayan ko, pero sa tingin ko, uh, inaalis nyo yung reputation ninyo. Kahit ibangon nyo, wala na rin, wasak na rin. Kasi tumanggap na rin kayo. Nakisama na rin kayo. Sa makatuwid, parang sa kaso, kapag gumawa ng karumal-dumal yung kasama mo is accessories of the crime. But right now, kayo yung witness sa ano na ito. So Sarah Discaya, hopefully sana mas marami pa kayong ilaglag na mga politician. O no, idamay nyo na rin yung mga senador. E maglakas loob na rin kayo. Nabanggitin sila, mga kababayan ko. And I'm calling the attention of the President. Ito ho, Mister President, pwede ho natin protektahan to. Kasi ho, mga kababayan ko, wala akong ilalaglag na senador ito, mga kababayan. Kapag nasa piling ho at nasa poder ho itong mga to ng Senado. Mga kababayan ko, yan ang iingatan natin, mga kapatid. Kaya medyo delikado pa rin tayo. Okay, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.